Ikaw ba yon? Oo. Saan nakahold ang mister mo?
Sa terminal, ay sa ano daw po, sa fourth floor daw po, sir. Sa Ireland daw po, sir.
Oo. Kailan pa?
Nung June seventeen ng alas otso, nag-overstay po siya, kaya na-blacklist po.
June seventeen.
Pero last year po, binayaran ko na po.
Saan ka nagbayad?
Sabi, uh, sa tapos galing po ako kanina dun, sir, kasi pinapabalik-balik po ako.
Sa B I.
Sabi po kanina, opo.
Pabalik-balik ka sa B I.
Doon na nga ako po natulog sa labas ng oras, sir, kasi
Sa labas ka natulog?
doon po sa may gwardiya po kasi pag-uwi pa po ako ng La Union, sir, malayo po.
Kasal ka sa kanya. Saan kayo kinasal?
Sa Rosario, sir.
Saan?
Sa Rosario po.
Rosario, La Union.
La Union, sir. Binayaran ko po na black, uh, lifting blacklist po niya, sir, noong October twenty twenty-four po.
Magkano? fifty thousand pesos.
Marami po yun, sir. one hundred plus po yung binayaran ko po sa kanila.
Iba-ibang resibo.
Yes po.
Sige. Thank you po.
Ayun pa po. Sir, ito pa po, sir.
Ay, ay, yung ano, yung may ano si si sir, yung ano, yung sa foreigner na ano, yung
Naka-hold sa fourth floor.
Sino yung Morocco na?
Hindi ko pa naka...
Picture po.
Sige. Brother, good afternoon. Ingat. Thank you, ah.
Opisina po daw sa loob.
Saan may personal brother dito ng B I? Immigration.
Ang B I po kasi, sir, andito po yun sa loob po yun. Sir, wala silang opisina sa labas, sir.
Tingnan nga natin.
Sa...
Doon natin i-verify yung mister niya.
Picture nga muna ako, sir. Thank you, sir. Pwede ko po kayong samahan dun, sir.
Brother.
Hindi pa po siya natatanggal sa blacklisted po. Kaya pa-prepare po.
Pero nakapag-coordinate ka na sa main ng immigration.
Yes po, galing po ako doon. Tapos pinapasa-pasahan po kasi nila ako. Kaya lumapit sabi ng mama ko po, lapit na lang daw po ako kay sir.
Kay Congressman. Oh. Picture lang po.
Sige.
Thank you, sir.
Kong, tama po ako. Hindi na Hindi, stand, stand by. Brother.
Picture lang, sir. Nalabas natin eh. Thank you, bossing. Salamat po.
Thank you. Ay, good afternoon. Pinay siya.
Okay.
Ah, may information siya na na-hold yung kanyang mister.
Ano pong pangalan ng asawa niyo?
Kasal siya.
Ah, Muhammad po. Muhammad Izeldin Sid Ahmad po. Ibrahim.
Ay, ito, Mohamed Isaldin. Blacklisted po siya.
May mga receipt siya dito na inayos niya, binayaran niya, brother. Brother, excuse me for your information lang, public service. No, naka-record tayo ha.
Mm.
Mm-mm. Ah, ang gusto nating malaman, anong status niya ngayon?
Sir, ang sinusunod po natin as protocol po dito, kung ano po yung nakalagay sa database namin. Kung dumating po ng June seventeen, blacklisted pa po, ibig sabihin, hindi pa po lifted ang ating uh, yung blacklisting niya. Ang only the commissioner po ang makapag, ano po nun.
Yes. Oo.
So mag-iintay po tayo ng, ng uh, uh, order from the commissioner. And then, sila na po mismo ang maglilip doon para po matanggal dito.
Okay, naintindihan ko. Kaya nga ako nag-check dito kung nandito. So, based on your data, nandito yung tao.
Yes.
Pwede bang bisitahin namin?
Ah, uh, kailangan po natin ng ano po, escort po sa airline.
With respect sa iyo, brother, siguro ikaw magko-coordinate.
Mm. O, sige po, tara po, tingnan natin kung makakakuha tayo sa pass control.
Pasis na lang. Oh.
Ah, uh, good, good afternoon. Ah, uh, nakasama ko po si Colonel Bosita. Congressman po. Okay, ah, uh, meron tayong uh, isang excluded passenger, uh, Philippine Airlines.
Salamat po.
Asawa daw ng Pilipina. Eh, blacklisted, so na hindi natin napapasok. Gustong bumisita. Nag-aan si Colonel Bosita na makapasok ngayon. Hello, sir. Good afternoon po. Ah, uh, nandito po kayo sa Terminal one ngayon? Si Colonel Bosita. Eh, nandito po sa Terminal one, may ina-assist na asawa ng isang excluded passenger. Eh, nag-aano po sila na makapasok po ngayon dito sa sa atin sa Terminal one. Kahit lang doon lang po sa opisina po.
Kaya nga po eh. Yung tipong wala ka na pong tulog. Natapos lang po.
Thank you.
Sir, good afternoon. Sir, pwede pa-picture, sir.
Brother.
From Zambales po, sir.
Ano, last po kasi nung nag-stay po siya
Okay, okay.
From
dito,
Sa punta mo?
Gob Dani po, sir.
nag-overstay po.
Zambales.
So, hindi po namin nabayaran. So, last year, bali last year lang po po nabayaran.
Ito pa. Thank you po, sir.
May sinalubong kayo?
From Zambales. Opo.
Ingat. Ingat.
Thank you, sir.
Okay, sige, sige, sige. Okay po, okay po.
With my wife po.
Right.
Thank you po. Thank you. Ingat.
Sabi po ni K M Arlen, ah, pasama na lang daw po tayo sa opisina ni General Manager uh, Lito Alvarez kasi sila lang daw po ang po pwede mag-approve, wala po sa
Okay, sige. Sasama na lang tayo. Okay, sige, sige. Thank you. Missus, halika. Nag-aalala yung missus
ongoing meeting.
Sinong pwedeng makausap namin?
Ah, sir, wait lang po, sir. Inform ko lang po yung secretary niyo po.
Sige.
Kailangan po si G M po, sir.
Sige, mabilis lang kamo. Thank you. Brother, good afternoon. Meron kasing lumapit sa akin, kababayan natin, Pinay. Kasal siya sa, oh, kasal siya sa foreigner. Last year, na-hold siya dahil ng blacklisted. So, nagbayad sila, nag-process ng requirement dyan sa B I, sa head office, last year. Ah, itong June seventeen, dumating yung husband niya, na-hold na naman until now. At
Sa main office ang
hanggang five thirty, ano ba oras na? Aabot pa kami kung pupunta kami dyan.
four ten na po. four ten. Wala na tayo.
Ganito na lang, brother, ano, with respect sa iyo, kasi syempre Friday ngayon, picturean ko yung documents, tapos paki-verify ano bang nangyari, bakit ganun. Thank you ha. Thank you, thank you. Okay, bye-bye, bye-bye. Picturean ko.
Ah, sige.
Pareho ito, tsaka yan.
Opo, naka-attach po dun sa lifting po niya.
Sir, nasend ko na po lahat eh. Nasend ko na po lahat.
Nasend mo na sa office nyo.
Yung mister niyo po ba, bakit na blacklist? Nag-overstay po ba dito?
Ah, nung last time po, nag-overstay po siya.
Overstay.
Okay.
So, nung last year po,
Indigency. So, indigency. So, nakabayad na po lahat ng penalties.
yes po, opo.
May resibo.
Okay, ngayon po, pinorward ko na po lahat yan sa staff ni Commissioner Biado.
Ang tanong, brother, kung tayo nasa kalagayan niya, siyempre gustong makita. Ano ba ang polisiya ninyo?
Uh, uh, magpa-escort na lang tayo hanggang sa... Nandun na po sa opisina ko yung asawa po niya.
Oh, sige.
Pinababa ko na po.
Okay, thank you. Thank you.
Thank you po.
Kung may excluded passenger kami, kailangan, gusto lang daw po makita ng asawa yung, yung passenger. Nandun na po sa opisina ko. Eh,
Ano sir eh, actually si Sir Robert, nasa meeting siya sir eh.
with G M?
Oo po.
Oo nga po, hindi rin namin makausap si G M.
Tapos si, nandito si Sir Alvin.
Pwede po bang...
Ano?
Sir!
Good afternoon.
Ah, manghingi na kami ng permiso. Kahit hanggang doon na sa opisina ko. Pinababa ko na yung pasahero, yung asawa ng Pinay, para lang makita niyang maayos yung asawa niya kasi dumating dito blacklisted, so hindi natin mapapasok. So, it's been four days na daw. So, nagwo-worry na ang asawa. Iano lang natin. Oh, nasa office namin.
Dito nag-aral yung husband mo.
Sa Baguio po.
Ilang years?
Tap, ah, one year po sa Baguio, tas sa Dagupan po is two years po.
Brother.
Sige, ah, arrival lang doon sa opisina ko.
Congressman, na-check ko na po, ah, initially, hinahanap lang itong documents niya.
Yes.
Ah, uh, ko po kung nasaan, pero naibilin ko na rin po sa Terminal one na yung subject natin.
Anong status niya?
Hinahanap, hinahanap pa po yung documents po niya ah, right now.
Yes po, national I D po.
Pinapatrace pa po namin. Ah, alam na rin po ng chief of staff namin, inasikaso na po nila, Congressman.
So, anong
So, balikan ko po kayo. Balikan ko po kayo once ma-confirm namin kung nasaan yung documents. Kasi sa records po namin, wala akong natatransmit sa Office of the Commissioner. So most likely, nasa legal division pa po siya. Uh, tinitrace lang po ngayon.
So, anong magiging possibility niyan kung makita ninyo na hindi pa approve for...
Tingnan po muna natin, natin Congressman, kung nasaan yung papel para doon po, doon po sila makapag-assess yung mga lawyers po namin dito sa Office of the Commissioner po.
Okay, sige. Actually, kaya ito pumunta sa office ko, hindi na malaman kung saan makikipag-usap at kung anong gagawin eh.
Ah, opo.
Oo, kaya, kaya kami umeepal. Anyway, hindi mo naman kasalanan yan, ano? Ah, wait ko na lang kung anong advice ng B I.
Opo. Ah, sige po sir, ah, antayin ko lang po yung sa legal po para makita lang nila yung documents, then ma-assess ko yun kung ano talaga yung course of action na gagawin po.
Okay, please.
Okay sir, sige po.
Okay, okay, bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Sige po, bye-bye.
Kaya kayo, huwag kayong mag-asawa ng foreigner, ha? <laughs> Bye-bye. Thank you. Brother, saan tayo daw? Okay, eh, tama, sama mo kami. Brother, pakamay. Muwi na kayo. Ha? <laughs> Okay, thank you. Pasok tayo, Chief.
So, third na lang tayo.
Boss, brother, mamayad ka, ha? Okay, sige.
Ay, dito na tayo sa lalabas na tayo.
Brother, brother, Laurente, taga saan ka? Layo, ah. <laughs> Thank you. Okay.
Dapat may ano, brother, B I Assistance Desk.
Meron naman po doon sa main office ko, nagpunta po siya ng main office, dapat po na asikaso po siya.
Brother, ingat.
Ma'am, ah, si Colonel Bosita po, accompanied po niya yung isang asawa ng excluded passenger na naka ano ngayon sa exclusion via Philippine Airlines po dumating. Since blacklisted po, hindi po napapasok.
Yan.
And nagwo-worry po ang asawa.
Pero ipoprofile ba, sir?
Mm, hindi po, blacklisted po talaga eh. So, hindi po talaga ano.
Hindi, yung sinasabi kasi ni sir kanina, para malaman, marinig namin dito.
Mm. Mm-hmm.
Kasi para, siyempre
Okay po.
By the way, ma'am, excuse me.
tatanong niyo.
Sasali lang ako.
Apo.
Hindi kasi binabanggit niya, blacklisted siya last year.
Yes.
Nag-comply yung misis. May mga resibo sa B I. Unfortunately, hanggang ngayon, hindi pa deleted sa blacklist. Sinasabi ko sa inyo kasi iba yung dating na blacklisted. No?
Sige, sir.
Oo.
Sino po ang siya lang po kasi siya yung, siya lang ba?
Ito yung wife niya. Gusto kong makita para ma-check ko rin kung anong situation ng subject foreigner.
Ah, hold on lang, sir, ah.
Okay, thank you. Chief, with all due respect, banggitin mo pag may nakausap ka.
Hindi, hindi po, eh, sir. Ang, ang, ang ano po kasi, dito po sinabi ko lang po na kaya hindi po napapasok dahil blacklisted.
Hindi, ganito. Ah, kanina pa ako nag-observe sa iyo eh.
Mm.
May nakakausap ka sa office, di ba?
Mm.
Pero hindi mo nababanggit na last year pa siya blacklisted, nag-request siya, nag-process, nagbayad, may resibo, unfortunately, hanggang ngayon blacklisted. Kasi kaya ko lang nabanggit, brother, Chief, importante yung complete information. Kasi pag sinabi mo agad blacklisted, parang ang connotation agad nun, questionable itong tao na to ah. Pero at least masabi natin na last year, nag-process, may documents, may payments, medyo maiiba ang dating. Yun lang ang request ko. Mm, kasi pag sinabi natin blacklisted, kahit ako, pagkausap mo, "Sir, Colonel, blacklisted eh." Hmm. Pero kung mas ma-inform natin yung mga concerned party na ito ay nagbayad, nag-process, eh hanggang ngayon hindi pa na-lift yung blacklist niya. Iba yung, kailangan eh, alam kasi yung complete information. Yun lang naman ang aking punto on behalf of his wife. Good afternoon.
Wait lang, sir. Yung si I D na lang po, sir. Tsaka na, sir.
Sa kanya ito, para madami.
Eh, nung nagka-problema ng ganito,
Sir, nung June seventeen po,
kailan po, saan ka pumunta?
doon po sa main po, tinanong, opo, tinanong ko po doon kung, ang sabi po sa akin, ah, kumuha daw po ako ng S P A para daw po ma, ano daw po yung, yun po yung pinapirma ko nung June eighteen po dito po ulit, sir.
Sa main. Anong sabi?
Bumalik po ulit ako dito.
Kanino pinapermahan?
Sa asawa ko po kasi yun po sabi sa immigration po. Tapos bumalik ulit po ako doon.
So, nakaharap mo siya.
Hindi po, hindi po nila inalaw.
After nun, anong nangyari?
Ano po, edi pinasis ko po ulit tapos pinagawan po ulit ako ng S P A na representative po ako. Eh, tas nagbumalik po ulit ako doon, sabi po sa akin, balik ka ng Friday para to follow up daw po. Eh di bumalik po ako kanina. At nag-antay na po ako doon na hanggang magbukas po. Tapos nung sinabi ko po, sabi niya hindi pa daw po siya napaprocess. Sabi ko naman po, last year pa po yan, bakit?
Ibig, so, ibig mong sabihin, walang malinaw na sinabi sa'yo sa Bureau of Immigration.
Wala po. Nung umakyat po ako ng commer-, ah, commissioner po, pina, pinasa, apo, pinasa po ulit ako dun sa, sa taas po.
Office of the Commissioner.
Tapos nung pinakita ko po yung document po, sabi po niya, ma'am, kunin mo to, sabi niya, punta ka, mag-request ka ng S P A. Yun po yung ulit yung ginawa ko po, pumunta po dito sa airport po.
So, hindi lang apat na beses.
Hindi po.
Taga La Union ka.
Yes, sir. Rosario po.
May kamag-anak ka dito sa Manila,
Sa Cavite po.
sa Cavite. So, ibig mo sabihin, naku, La Union to.
Nabiyahe kasi galing pa po siya La Union.
<laughs> Ibig mo sabihin, sa La Union ka umuwi.
Uh, opo, sir. Nung June eighteen po, ay no, opo, nung June eighteen po, after ko po nagpasa po ng S P A, kapilitan po na umuwi po ako ng La Union. Tapos bumalik po ako ng alas dose kanina po ng madaling araw. Na, nag-antay na po ako hanggang mag-open po yung immigration po para maaga po ako matapos sana. Pero yun po.
Thank you, okay.
Salamat po.
Hello. Thank you.
Si man sir, idol sir, followers ako sir.
Ay, thank you. Thank you. O, sige, bro, saglit ah.
Sir. Ay po. Kakababa lang namin sir.
Saan kayo galing?
Ka- ah, sa Sydney, Australia sir. Isin mo sa amin sir.
Congrats ha, congrats ha. Hi, ma'am. Thank you, ma'am.
Thank you po, sir.
Thank you. Ingat, ingat. Boss, salamat. <laughs> Okay. Thank you ha. Brother. Oh, sige.
Pero, pero kailangan pa po
Thank you. Thank you. Kukunin lang natin yung I D. Salamat ha.
Yes, sir. No problem, sir.
Okay. Brother, good afternoon.
Hindi na kami peperma.
Ma'am, thank you po.
Salamat po.
Thank you, ha. Thank you.
Si T M ang nakausap ko, Terminal.
Brother, salamat sa assistance. Chief,
Salamat din po.
Sige po, ingat po, ingat po.
salamat. Chief, Totoy Vivo. <laughs>
Sir, thank you po ah.
Ingat po, ingat po.
Ah, sige.
Ah, yes po.
Thank you, sir.
Salo ba?
Ay, di okay lang.
Yes po. La Union po talaga siya.
Na.
Thank you po. Thank you po. Thank you po.
Thank you, ah.
Ah.
Oh, sige.
Pangasinan po kayo? Saan po, sir? Baka kilala niyo si, yung pinsan ko po, Billy Carbonil.
Thank you po.
Billy Carbonil po.
Brothers.
Oo. Ul, ah, hepe po siya doon sa Calasiao, tapos na destino po ulit siya doon sa...
Oh, may bayad to, ha. Thank you.
Opo.
Thank you, ha. Thank you.
Tito po, tito ko po dati yung retirement na si Sapitula po.
Brother.
Sapitula po. Si Gen General, tito ko po yun.
Thank you. Ingat kayo, ha. Ingat, ha. Thank you. Brother. Ingat. Brother.
Kilala niyo, sir.
Sabi mo sa, sa tropa, ha. Thank you. Brother, thank you.
Thank you.
Thank you sa assistance, ha. Snappy.
Thank you.
Let's go.
Thank you.
Hanggang ano oras trabaho mo?
Ah, alas singko lang sir, pero okay lang yan.
Brother.
Ah, okay. Overtime ka ngayon.
Okay, kita na kita, kita na kita. Parating na ako, nandiyan na po.
Sige, sige. Hintay na lang.
Thank you, sir.
I-open mo yung
Ako na, sir.
Yeah, I know that.
Sir, thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you po.
Magandang araw po sa ating lahat. Narito po tayo ngayon sa
Labas ng N A I A ko.
Pasay, labas ng N A I A Terminal one.
Opo. N A I A Terminal one ko.
At uh, ito pong ating kapatid na si Brother Mohammed Ibrahim ay uh, husband nitong ating kapatid na Pinay.
Yes po. Yes po.
At base po sa documents noong uh, two thousand twenty-four, na-hold na yung ating kapatid na si Mohammed
Yes po.
dahil nasa blacklist siya.
Yes po.
Nasa blacklist, ibig sabihin mayroong uh, document siguro na kailangang makomply. And uh, according to his wife, siya ay nag-aral sa Pilipinas.
Yes po. Yes.
Mga more or less ilang, how many years?
Tatlong taon po.
Tatlong taon. Kita mo, galing magtagalog.
Because Tagalog, opo.
No? And uh, last, itong June seventeen, bumalik siya sa Pilipinas.
Yes po.
Na-hold siya ng Bureau of Immigration. And ngayon ay twenty, kaya seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Kung bakit sila ay katabi ko ngayon, itong kanyang misis, yung kanyang wife, ay uh, pabalik-balik sa Bureau of Immigration.
Yes po.
Walang malinaw na advice kung ano ang kanilang gagawin. Kaya ang ginawa po natin with Brother Matt and other staff, pumunta tayo sa Terminal one sa Philippine Airlines para alamin ano ang status nitong ating kapatid na si Mohammed.
Terminal one. Yes po.
At uh, napag-alaman natin, doon pala sa holding room, walang bed, walang maayos na facility.
Yes po.
Para kang nasa isang open office lang, open office, tama?
Yes po.
At uh, hindi maganda, hindi maganda, hindi nakakatuwa. And uh, mabuti na lamang, Brother Matt, mayroon tayong kaibigan sa Bureau of Immigration.
Yes po.
Agad-agad nating uh, naitawag ito. Hindi naman natin binaraso. Ang sabi natin sa kanila, ano ba ang status? Ano ba ang dapat nilang gawin? So nakita nila sa files na sila ay may application, may mga resibo ng pinagbayaran, At yung kanilang application ay dated October eleven, twenty twenty-four. At ngayon ay June twenty, twenty twenty-five. Kaya hiniling natin sa Bureau of Immigration, especially sa Commissioner, na sana huwag nang danasin ito ng iba. Bagamat itong ating kapatid na si Mohammed ay foreigner, eh tao pa rin siya. Ibig sabihin tao, dapat ay tinatrato siya ng tama sa pamamagitan ng pagproseso ng kanyang documents sa lalong madaling panahon. Hindi katulad nito, ilang months nang inabot, no? At uh, itong ating kapatid na Pinay, pabalik-balik pa from La Union to Manila dahil wala naman siyang kamag-anak pala dito sa Metro Manila. Tama? So, ganun lamang. Ito po ay, uh, of course, sa tulong ng ating mga kaibigan sa airport, no? Hindi ko naman kilala, hindi ko na isa-isahin sila. Inilalabas natin itong video na to, one, para ipakiusap sa Bureau of Immigration na sana wag ganito. Pangalawang purpose, bakit inilabas natin to? Ito ay uh, pangalawa na sa ating inaksyonan na may problema sa Bureau of Immigration, na sana mabigyan ng atensyon itong mga ganitong problema, na iangat natin ang antas ng ating public service. Regardless kung foreigner or Pilipino o Pilipina, dapat ayusin natin ang serbisyo at huwag nang maulit pa. Kanina, merong security area na hindi kami pwedeng mag-video. Siyempre, respeto sa authority, hindi kami nag-insist.
Yes po.
Kaya doon sa aming pag-uusap, doon sa proseso, ay wala kaming video. By the way, tamang-tama, ang aking t-shirt ngayon ay uh, Real Service Advocates of the Philippines, hindi Road Safety Advocates of the Philippines. Binuo namin ang Real Service Advocates of the Philippines, R S A P, para hindi sasabihin ng iba, masyadong epal si Colonel Bosita. Pati hindi problema ng motorista pinapakialaman. At uh, sa ating mga kababayan na magkakaproblema, na nangangailangan ng tulong, basta legal, basta tama, kakampi po ninyo kami.
Yes sir, tawagan ko na lamang po siya. Maraming salamat po. Okay. Huwag ka nang mangamba, di ka
Congratulations.
Thank you. Thank you, sir.
Okay.
nag-iisa.
Thank you, sir.
Basta't nasa tama, may kakampi ka.
Congratulations.
Nandiyan si Colonel Bosita. Nandiyan si Colonel Bosita. Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa.
Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita. Nandiyan si Colonel Bosita.
Bilad sa init, minsa'y basa din ng ulan. Pawis na gumuguhit sa mismo ring katawan. Kadalasang sumisingit, pagod nararamdaman. Ngunit diretso sa pagpihit, kumalaman ng tiyan. Bawat daan ng masikip, pinipilit malusutan. Marating lang ang lugar na dapat kong puntahan. Maihatid ang pagkain, serbisyong nakalaan para sa mga taong kailangan kong pagsilbihan. Napili kong hanap buhay, makipagsapalaran. Magdamag man sa daan, puyat man ay tatatagan. Para sa pamilya ko na laging nakaabang. Handa akong gawin lahat, mabuhay lang ng marangal. Kahit pa may sandaling tila ba natatapakan ng karapatan sa tuwing minsan ay nararanasan. Di patas na pagtingin ng ilang nanunungkulan, mga taong abusado sa kim sa kapangyarihan.
Mangamba, di ka nag-iisa.